Pero,
Suot mo yan!
Hindi nga ako pumatay kay Leslie.
Sabi yan eh!
Gotta hand it to you, son. You're already learning the ropes. For sure. Magandang image mo sa press.
Dad, hindi ko naman ginawa yun para gumanda yung image ko sa press.
Okay.
Joaquin, si Major.
Hello, Major. Kumusta ang investigasyon? Ah, ano? My God! Andito lang siya kanina. Sure ka? Sige, balitaan mo ako. Okay.
Dad, ano nangyari?
Vice Mayor Leslie Del Mundo got murdered.
Ha?
Yeah. Ang suspect, si Victor.
Parang nandito na...
Tonyo, tanggap ko kung mawalan ng tiwala ang mga tao sa akin. Pero yung sarili kong anak.
Tanggap ko rin na maraming mamamatay tao. Pero hindi ang sarili kong ama.
Parang malinis talaga yung record nitong si Roman, ah.
Kailangan natin makakita ng probable cause para madala natin si Roman dito.
Ma'am Enriquez! Nandiyan po si Lieutenant Conde kasama si Amo.
Amo, sumunod kayo sa opisina ko.
Dito ka lang, Noble.
Sir, naihatid na namin si Amo dun sa selda.
Mas mabuti pang wala mo nalalabas sa media. Hanggat hindi kumpleto yung investigasyon natin.
Chief, ano yung pamilya ni Vice Mayor?
Ako munang bahala doon, Garcia. Conde, bumalik ka sa hotel. Baka makuha pa ng ebidensya.
Yes, sir.
Si Mayor tumatawag. Hello po, Mayor. Sige po. Nandiyan na si Mayor. Good evening, Mayor.
Evening, Major.
Ah, Mayor. Pwede bumangula mo ng press hanggat di pa tapos ang investigasyon?
Hindi pwede, Major. Lieutenant Conde, sabi mo pumasok ka sa private room ng hotel at nakita mo si Victor may hawak na baril. At nakahandusay naman si Vice Mayor Del Mundo. Tama hindi?
Tama po, Mayor.
O tama naman pala eh. The people of Calabari needs to know kung sino talagang suspect sa pagpatay kay Vice Mayor Del Mundo.